Mapagpalang araw ng Miyerkules, mga kaagri, mga kasaka, ka-farmer, kamais, mga kagulay. Ayan po, so nandito tayo ngayon sa pananim natin at uh, pakita ko lang po guys sa inyo yung update sa mais natin na Sweet Pearl na naitanim noong April twenty. Ayan guys, so malapit ng one, uh, mag uh, two months siguro, mahigit mahigit, mahigit one month na po to. So one month po noong noong May twenty. Mga ano bang petsa ngayon? singko. So guys, so papakita ko lang po sa inyo yung itsura na nito. Ito na po, may mga lumalabas na po na bunga niya. Ito po yung in-spray natin noon ng Prevathon. Ang kagandahan po nito, pagka nag-spray po tayo ng Prevathon, pag medyo may konting tama na yung mais natin, ang gamitin po natin na pang uh, spray po is uh, systemic. Ang systemic po, ito po yung mga pagka na spray mo is na-absorb po hanggang sa loob yung pananim. Ito po yung bunga niya guys. May konting kan, mga naiwang damo, pero so far okay naman po yung pananim natin. Awa ng Diyos is okay naman po. So kasalukuyan po naglalabas po ng salapi. Sa Ilocano is uh, bunga yung salapi. So guys, okay naman po ang bulaklak. Awa ng Diyos is malinis naman po. Ayan, so ang kwan lang po nito, ayan, uh, next na kwan na naman natin, next na gagawin na naman natin is uh, mag-spray tayo ulit ng Prevathon. Tapos uh, hopefully masubukan natin yung Cabrio, Cabrio kasi hindi pa natin kon eh nasubukan at hindi pa tayo nakabili. Hopefully at uh, masubukan po natin yung pampalaki daw ng bunga yon. So guys, hindi na po ako pupunta doon. Ito po yung itsura niya. So far, uh, makakuan naman po, mayabong naman po itong pananim natin.
Kakatuwa oh. Na-sprayan ng herbicide, naging white. White corn. <laughs> White corn. Ayan po. So ang kwan lang po natin dito, ang uh, kailangan talaga natin na gawin is bantayan talaga yung uod. Pag-atake ng uod. Uh, tatlo po na main na, kwan, na mahalaga po sa pagtatanim ng puti o malagkit o sweet pearl. Una po dyan is yung uh, insect control sa uod, yung F A O. Kailangan na yung timing at saka um, kung ano yung gamot na effective na gagamitin natin. Isa po dyan, uh, kailangan po nating i-spray ang systemic. Ito po yung nag-absorb po hanggang sa ilalim o dun sa mismong uh, sa dahon o dun sa talbos. Kailangan na-absorb absorb niya. Kailangan na-absorb niya talaga para hindi kainin ng uod, para matagal po yung effect ng systemic na insecticide. Okay din po ang non-systemic, kaso lang po eh ito po yung one. Kailangan ito po yung gamitin nyo po pagka mga hindi pa ganun ka-crucial yung status na mais nyo po, o yung hindi pa ganun ka kalala ang effect ng F A O o insekto o yung uod. Pangalawa po na main na kwan natin na isaalang-alang natin sa pagtatanim ng mais na sweet pearl o ganito puti is uh, yung pag-aabono. Mainam din po na mag-foliar po kayo, pero sa amin hindi po muna kami nagfo-foliar. Ang uh, main na uh, diskarte po namin dito, kailangan nagbabasal po kayo ng uh, triple fourteen o sixteen twenty kasabay po sa pagtatanim. Yan po yung una. Tapos pangalawa yung side dress. Yung iba po nagta-top dress sila, pero ang isa sa mga natutunan natin na bago ngayon, imbes na mag top dress ka sa kabuuan, pagka yung pangalawa nag side dress ka is urea. Pangatlo na pag-apply ng abono is uh, ang tawag namin ni Tata ngayon bago namin uh, discover is uh, sugot abono. Ang sugot abono po, ito po yung pag-aabono na pangatlo na na beses, pero dun sa mga nahuling pananim kasi usual po sa mais na hindi lahat sabay-sabay ang pag-mature o pagtubo o paglaki. Kaya tawag namin dun sa top dress is sugot abono. Ag sugot yung kwan lang, maliliit o yung nahuling mais lang ang inaabonuhan namin para medyo makatipid. Kung makita mo yung iba, malalaki na, mayayabong.
malalaki yung puno. Kasi ang pundasyon po ng mais para maging malaki po yung bunga niya is uh, kailangan po makikita mo sa puno pa lang, sa maliit pa lang, mga nasa lampas tuhod pa lang yung mais, is pag malalaki po ang puno nito, makikita po yung future o yung inaharap na magiging bunga nito is mas mal eh, din, malalaki din. So nagsusugot kami sa mga nahuli lang, mga maliliit ang puno o yung mga maliliit o nahuling lumaki. Ang pangatlo na isaalang-alang natin is yung tinatawag namin na weed control o pag, uh, pag-control ng damo. Ito po, nung maliliit ito, talagang malinis po ito. Dahil sa pag-ulan, talagang uh, dumami na naman ang damo. Pero hindi naman totally. Kasi ito po nakalusot na to. Malalaki na yung mais. Malapit na siyang mag-kumpleto uh, ng bunga. So nahuli na po yung damo. So hindi na ganun ka kuan yung effect. Ang gagawin na lang namin dito is gapas-gapasin na lang namin to papakain sa kambing. Kasi ang problema mo naman pagka masyadong madamo yung mais mo, experience na po namin, is uh, dyan po umaatake ang peste o yung mga kadkadwa sa tinatawag, yung mga daga. Hindi ko na masyadong lalakasan kasi alam niyo na po. Ang isang effect po nito, yung peste na yan, yung mga kwan, yung pag pest control, eh, kailangan po talaga na kwan, uh, magiging alerto po tayo. Tapos uh, kung mayroon, medyo madami pong umaatake, matamis kasi itong bunga nito, kailangan po ang gagawin po natin is uh, mag-spray po tayo ng malatayon kasi maamoy po yun. Kung ayaw nyo mag-spray ng malatayon sa bunga niya o dun sa puno niya, dun sa baba, pwede rin po ang, ang, kwan, ang downy para mabango. It's either mabango o mabaho, ayaw po ng peste, mga kadkadwa o tinatawag na daga. Tapos yung weed control po, sabi ko nga po, eh, pag maliliit pa lang ang mais mo talaga kasi, dyan po yung pundasyon kasi ng mais para makikita mo yung paglaki nila. Pagka naunahan po ng damo na lumaki ang mais, eh, nagiging maliit po yung mais natin. Maliliit po ang, ang paglaki o ang kwan niya, ang uh, pagtangkad o yung quality ng puno. Yun lang po, yung tatlo na yun. Pang-apat lang po yung pest control o yung depende kasi yan. Kung madamo, medyo alerto ka dyan kasi talagang kan, atakihin po yan ng, kan, ng daga pagka madamo yung mais natin. Kasi nagtatago kasi yung mga daga sa mga damo, damuhan. Tapos doon po sila, kakain sila.
Kakainin po nila yung bunga niya kasi matamis po ito, ma maamoy. Mabilis nilang maamoy kasi ito. Pero pangontra po namin, sabi ko nga kanina, yung uh, malatayon, it's either mabaho yung malatayon o yung mabango, yung downy. Yan po. Uh, pagka medyo late na po yung pag-spray kasi namin, nagda-downy na kami kasi at least yun, yung, pwede na po kasi yun, yung tinatawag na pre-harvest. Uh, pre-harvest kon na po yun. Eh, kailangan mo kasing tignan din yung quality ng bunga nito. At the same time, yung safety o security ng consumer natin na hindi basta-basta tayo dapat nag-i-spray ng insecticide pagka malapit na pong ma-harvest. Pwede po pag mga kan po, mga fifteen days before ma-harvest po, pwede pa mag-spray ng insecticide. Pero pagka mga one week, medyo alanganin na rin yun kasi baka uh, mapunta dun sa bunga. Lalo pag systemic po, talagang baka makain ng consumer natin. Kasi tayo po, hindi naman tayo basta-basta din nagbebenta lang ng, ng mais na para lang kumita, kundi tignan din natin yung security ng seguridad ng consumer natin o yung kumakain. So yun po. So yung tatlo na yun, uh, una, sabi ko nga kanina, is uh, insecticide, pag-control sa insekto. Pangalawa, yung abono, fertilization o fertilizer application. Pangatlo, yung weed control. Tapos yung pest control, pang-apat. Yan po yung pinaka main na isaalang-alang natin sa pagtatanim po ng mais na sweet pearl o puti. Kasi yan po yung pinaka alam namin na mahalaga po na isaalang-alang para makuha natin yung magandang quality ng pananim natin o yung bunga niya. So guys, so hanggang dito po muna at uh, medyo nakakalayo na ako ng top. So maraming salamat po. Hanggang sa muli. God bless po. Mabuhay tayo lahat mga ka-agri. See you po sa ating next video. Salamat po.